Saglit lang, wag mo muna tanggalan ng tali.
Sige.
<laughs>
Sabihin mo to sa mga kabaro mo, kami ang ot, mga otlum. Ha? Ha?
Ano pangalan mo, Ginoo?
Ano pangalan mo? What?
Ano? Wallace. Ginoong Wallace. Kami ang mga Otlum. At isa lang ang aming mga layunin. Ang pahirapan ang mga kagaya mong sibil. Lalo na't pinapahirapan nyo ang mga ibang bandito. May narinig akong uh,
Hinanahing.
sinasabi nila na Ngongo na kumakanta, nasa na si Ngongo? Ba, ah, bigyan mo ng babala yang si Ginoong Ngongo na magtago-tago na siya sa mga Otlum. Malinaw.
Ano siya?
Siya ngayon, itaas mo kaagad ang iyong kamay at ikay papakawalan namin.
Paano?
Taas mo kamay mo.
Eh.
Yan, maganda ang iyong baril. <laughs> Kukunin muna namin yan upang pondo ng mga Otlum. Ngayon, nakikita mo na dalawa lang kami. Pero ang bilang namin ay hindi nyo mabibilang. Hindi kami pumupunta sa mga tindahan, sa mga bangko.
Dahil,
Nahanap namin rekta ang mga sibil. <laughs>
dahil ito na ang oras ng lagim ng mga otlum. Sige na, Casper.
Search. Inventory. Aray, putang ina. Hindi ko nakuha. <laughs>
Pati nakuha. Lampas mo eh.
Biglang tumigil yung ano eh. Bulsa niya eh. Pero pwede na yan.
Initis.
Tayo magagawa kung di natin nakuha. Maswerte ka ngayon, Ginoong Wallace.
Kaya ngayon.
Pero tandaan mo, hindi pa ito ang huli nating pagtutuos. <laughs>
Ako, ang tangina mo, Romano, sayang yung baril, puki na gina mo.
Sayang nga eh. Kung nais mo kami nga namin, nandun lang kami sa Van Horn.
Mm.
Ako ang pinuno ng mga Otlum. Ako, si Ginoong Verduguan. Ngayon, tatanggalan ko ang posas mo at ikay aming tatalian. Malamang, malinaw ba?
Malinaw, malinaw, malinaw.
O, hintayin mo na yung tali mo, Casper. Yan, taas mo kamay mo. Maluwag lang ang pagkakatali sa'yo.
Dalawa? Sige, talian ko pa ng muli.
Tumak- tumakas ka na lang.
Eh, tali kita ng isa. Dalawang tali. Lang naway hindi ka makawala masyado.
<laughs> Magtago-tago na ang iba pang mga mamamayan na may baril.
Tara.
At kukunin na yan ng mga Otlum. Paalam, Ginoong Walsh. <laughs> Sayang.
Okay, mo, sayang.